Okay, game na game na tayo, no?
Ayan, nandito na po kami ngayon sa
Okay. Barangay Tugatog, Malabon!
na kung saan ang mga kaibigan natin dito ay may mga problema at aabutin ng tugatog ng kaligayahan sa mga solusyon na ibibigay namin sa inyo.
Two.
Dito lang po yan sa nag-iisang
Problem solving!
Yan, totoo yan.
Tugatog.
Alam nyo, alam nyo yung tugatog, ang ibig sabihin niyan eh, may kaugnayan yan sa mga pangyayari ngayon.
Ang haba ng hugot eh.
Yan ay tinatawag na peak. Peak. Yan.
Ah, peak yan, peak yan. Totoo siya sabi ni Joey, di ba? Mm-hmm. Hmm. Ate Problem Solving ay hatid sa inyo ng Disney at G M A. At syempre ito ng Mega Sardines! Wow!
You know.
Yan sinasabi sa'yo, di ba?
Yan na matutupad ang mga pangarap mo namin na bago asawa mo. Na si Daryl Joseph. What? <laughs> Ako bakit? Hindi ko na niya. Yung last Friday po, Darren, ah, Charlene, mga kaibigan, si Saur eliminated kay si Agua, si si Sophia, at syempre yung palipan ninyo si, di mo alam eh, yung kabandiwa niya, pababay na eh.
Ah, bye-bye na!
Babay na, babay na.
Bye-bye!
Ano ba dito? Hindi ganun.
Ay, hindi ko, <laughs> okay. Ibig sabihin, tatlong kabatiwa ay eliminated. Pero isa lang, safe.
Opo, opo. At saka para si Tera, nasa sakali niyo siya si Mitena.
Bakit?
Tayo namamatay si Dario sa buhay po.
<laughs>
<laughs>
Judge natin, hindi alam.
Eh, hindi na totoo yan!
Totoo ba, ma'am? Totoo ba? <laughs>
Visit ka naman. Sa ikalawang yugto na yun na Encantadia, di ba? Na yun, si Bebe na yun, nasusunod natin na kwento natin, storyteller, di ba?
Hmm.
Yan sinasabi ko sa'yo, di ba? Mapas na yata talaga si Lira at si Mira dahil mabubuhay na ulit sila sa Deba sa kaharian ng Encantadia, no?
O ano, dati sa twenty seventeen, di ba?
Hmm. Yan ang totoo yan, di ba? May pangarap mo namin na pag-ibig ko namin na sa kanyang pagkakataon na ba?
Hmm.
Ang totoo na pagmamahal sa pakikipagkapwa niya ay pagkikibahagi ng kwento namin, di ba?
Wow. Wow.
Ako, hindi mo pwede si Daddy na pumanaw na.
Bakit?
Bakit? Dahil sa lalaman na kasamaan ni Saul eh.
<laughs>
<laughs>
Judge natin, hindi alam.
Okay. Oh, lahat talaga. <laughs> Visit nga. Okay, ang problem of the day. Ang problem of the day nitong Sabado, may bagong asawa na na. Ah, may, ulitin mo natin. <laughs> Ulitin mo ah, ulitin mo masay.
Nitong Sabado, may bagong asawa na si Gina sa My Father's Wife. Dahil sa pinagpalit ni Mackie, kapalit niya sa birthday ni party ni Gerald.
Wow.
Oo.
Yung kahapon.
Mm-hmm. Ano ba yan, no?
Kailangan yan, kailangan niya i-counseling yan.
Ano ba si, si Gerald, oh, napakapapabagalit sila.
Ano ang mga reaksyon?
Counseling.
Meron bang nag-tweet?
Tweet.
Oo. At si Mackie nagagalit kay Gerald, di ba? Kaya nalulungkot na tayo kay Gina eh, kay Robert, di ba?
Oo nga.
Pati si Betsy, no?
Hmm.
Ano nga po? May na-tweet!
May nag-tweet!
Meron din! Meron din!
Nadapa pa.
Meron din!
Nadapa!
Magandang babae. Yung huli, hindi may nag-tweet. May nadapa.
Ay!
Oh.
Wow.
Pagsabihan niyo.
Kaya kasi!
Oo.
Ano ba mga exit dyan?
Ayan.
Tinuruan ko na. Ano ba naman yan?
Ay, may tweet.
Ano mga nag-tweet?
Alam niyo, kasalanan ninyo, Jose.
Hindi.
Ayan.
Kasalanan natin kung
Uh.
Ayan.
bakit nagkakaroon na yung paghuhukom. Hanap kasi kayo ng hanap ng hustisya.
Ayan <laughs>
Ayan. Ayan na, maghuhukom na.
Ayan.
Okay.
Ito naman kasi mga nag-tweet na to, tsaka mga nagte-text eh.
Manonood.
Hanap na hanap, no?
Hanap ng hanap ng hustis.
Okay, katuya naman ito tweet. May tweet natin mula kay Kyla. Sabi niya, gusto na na nakagalit si Mackie kay Gerald dahil sa birthday party nitong Sabado sa programa My Father's Wife dahil pinaglalagot na kay Allan K para hindi namin kinalaman sa discrimination.
Wow.
Oh.
So, maarte rin yung amo, ganon.
Mm, dahil nagagalit sila eh.
Mhm.
Turuan mo siya. Ipa-
Okay. Uh. Ito naman naman ito tweet. Hmm, may tweet. Mula kay Kyla. At ano naman susunod eh. May tweet natin dyan mula kay Jalai. Mula sa Switzerland.
Uy, layo naman.
Alayo naman, no? Oo, oo, oo. Sabi niya may na-tweet. Dahil na inaaway na si Gerald kay Mackie sa My Father's Wife dahil sa kanyang pinapalit sa birthday ng asawa. Pero mababago isip si Gina, pero kapalit na siya, nasasabi niya, bokya dahil sa protesta. <laughs>
Why not?
Pwede siyang may
Pwede.
Oo, dahil sa protesta yun eh.
Ay.
kadena.
Oo.
Uy, isang letra lang ang
Kaya rin sinasabi mo sa akin, di ba?
Hmm, turto. Ah, ano mo na yan ba? Ano mo na ibig sabihin yan?
Mm-hmm. Kaya totoo rin yan eh, yung napagpalit ng asawa niya si Gina kay Mackie, kay Robert sa My Father's Wife noong Sabado. Ano episode yan? seventy-eight.
Apo.
Dahil sa kanyang kagalit niya si Gerald na kanyang birthday niya ni Mackie, di ba?
Oo nga, no?
Dahil na pinagkusuma natin na pinagpububog sa sarili niya tapos pinasasaparan niya. Sabi niya, mga pasnea daw, sabi ni Gina, di ba?
Tama, tama.
Yung sinasabi ko sa akin, diba, yung tunay na pagmamahal sa ipapatao, diba? Kaya lang ang tunay na pagmamahal natin yung kauna-una nila pagmamahal nila kung tawagin ito na Maki. Pagsabi ni Gerald, Mackerel.
Ano yun? Makra, bakit?
Para masabi sa sardinas. <laughs>
Tao, no?
Totoo na.
Oo, totoo na.
Yes, yes, sabi mo sa akin, diba? Kaya na, ah, pinapalitan sa isa tao.
Correct, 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 correct.
Oh, tsaka yung meron pang isa.
Ah.
Oh, ano?
<laughs> Ano kasi? Pinadadaanan mo ako eh.
Next!
Next!
Uh, next! Susunod!
At. <laughs> Okay.
Okay. Next! Mula kay Luke sa sa Madrid, Spain. Sabi niya, there's a lot they're angry for Gerald and Betsy because it's bad, bad. You are villainous, and so we need so much to do that. We'll never forget shall be let away left.
Wow. May nag-tweet
Sa H, English na na.
Ah.
dito si Kenneth Gallardo.
Mm. Next is that. Dari na may titudat.
Ay, meron, meron na po, meron na. Naghanap po niya sa ating uh, Facebook Live. Mula kay, ano yan? Si Isagani mula sa Villa Quintana. Ay, hindi, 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 para. Si Isagani mula sa Laguna. Sabi niya, si Gina ay kakapalit na mamahalin kay Gerald, pero kapag daw eh, kay, kay Robert, naging kaliban na. Pero napinapalitan sa bagong asawa niya. Oh?
Naku naman.
Pwede, pwede.
Bago siya mag-inarte.
Pwede, oo.
Eto, galing, eh, galing
Oh, ano, ano,
Okay. Next yan.
Okay. Mula kay Ka Catherine. Mula sa Ontario, Canada. Sabi niya, si Gina na gusto niya na pagkapili sa My Father's Wife nila. Pero nagagalit na si Alan Kay. <laughs> Pero hindi ginagawa kay Maki na pinapalit sa asawa
nang makarating
Para magkagatan sila.
niya.
Okay.
Para magkaalaman na talaga.
Sino?
Oo.
Biro mo, pati, pati aso ngayon, umaati.
Para mag-clash yung mga personalities nila.
Yan.
Okay.
Namirigin na pa sila dun eh. Mm. Okay, next. Last na, last na may tweet. Mula kay... Ano yan?
Si Anthony ng ang dalawang Missus Real. Ay, hindi! <laughs> Hindi yun! <laughs> Ay, di ba yun? Hindi, Anthony yan. Anthony Real ba kayo? <laughs> Sa ang dalawang Missus Real yun! Ay, ano? <laughs> Sorry, sorry. Okay. Okay, tuloy natin. Mula kay Anthony ng... Ayan, si Fairview. Ay, di. Sa Bacolod City. Sabi niya, nagmamahal tayo dalawa si Gina at si Gerald. Pero titigas-tigas kasi ng ulo si Mackie dahil nakakawala pa sa birthday party. Pero nalalagot na kay Robert dahil misa lang siya sa buhay niya.
Hindi naman mayaman yung kahapon eh.
Oo, naku, naku.
Attitude lang.
Oo eh.
No eh.
Pinamihasa lang, pinaymi.
Mayaman sa attitude.
Oo,
<laughs> Ano naman naman niya? Na matuto kang mag-aral sa buhay natin, sa buhay natin, di ba? Hindi ka na matulog magsasaktan si Darren mo.
Ah.
mayaman sa attitude.
Na-spoil, na-spoiled kasi.
<laughs>
Oo.
Meron pa ba?
Uh, ay, meron po, meron po, meron po, meron po, meron po, meron po. Meron po mula kay Daniela. Pero sabi niya, may na-tweet daw tungkol sa pag-asawa ni Gina, pero pinapalit na daw ang kanyang pera na bago asawa sa kanyang tunay na mahalaga sa Diyos. Pero si Mackie, natitigas, matitigas na ang ulo niya, pero sa birthday party. Pero nakakawala pa rin kasi.
Ah.
Oo nga, no, ano. Hmm, tama, tama na. Kaya maraming salamat sa mga natitweet natin, ha?
Ah, pwede.
Ah.
Oy, madali na,
Ayan
Ayos na yan, baka
September twenty-two.
po, ayan po.
sumama pa.
Maraming, maraming, maraming salamat po sa lahat ng mga nag-tweet. At maraming, maraming salamat po sa tumugon sa mga hanging question natin kahapon.
Oo.
Oh, nito Sabado, nito Sabado pala na Saturday.
Eto na.
Last Saturday.
Umpisa na natin. Bago natin umpisahan, anong gagawin natin? I-open na natin yan, Bo!
Buksan na natin ang linya ng Call!
Mayroon ko! Yun na.
Tawag na mga Dabarkads, zero nine zero eight problem.
At zero nine one seven, seven four zero, eight seven nine six, ha? zero nine zero eight, seven seven six two two. Ay, ito rin. zero nine zero eight, seven seven six, two five three six, ha? Yan na, oh.
Yun na.
Ayan.
Ha, para sa di email din na may email, email, e b problem solving at gmail dot com.
Mm-hmm.
Tawag na, tawag na.